Hello, Philippines! Hello, Butuan! Kumusta na kayo? Hello, family and friends. Special to Tita Inday, Tito Ted, Tita Mimi, Uncle Boy, Uncle Dudong, and to all the uncles and aunties, tita and tito. And so May, to Pinky, to Auntie, <laughs> sino nga ba yun? Kalimutan ko na tuloy. Auntie Lita, Tita Mira, and Tililin, and to Judy, to Korea, Jacolot, lahat ng Jacolot sa Butuan. Mainly RJ Tambok, Kokoy, Ayan, and share to Lalang, Inday, Ay Ay, G, basta kayo dyan. Tito Virgie, Uncle Bulong. And to all the Project Alpha, Batch 2009, Disda, Denib Kaitos. Ingat kayo dyan. Ingat kayo sa trabaho nyo. Good luck. Good luck sa lahat. Wish you all the best. And lahat ng mga MERS repairmen, lahat ng mga officer sa MERS. Mabuhay tayong mga seaman. Dapat lang. <laughs>